Good day everyone! Pag-uusapan natin ngayon is ano ba ang kahalagahan ng pag-aayos sa sarili? Okay, so tapusin niyo tong video na to kasi baka may maituro ko sa inyo, mga tips, mga ganyan. So, uh, my name is Jemiel Ibarra nga pala. So, nasa clothing industry ako. So, may uh, branch tayo dito sa Nueva Vizcaya. May apat na tayong branch dito. Okay, so, uh, number one, ang reason bakit kailangan mong uh, ayusin yung sarili mo. Kasi number one, ikaw nga yan eh. Sarili mo na yan. Tama. Best investment dito sa mundong to is sarili mo. Kaya investan mo yan. Kasi kahit magpantay yung paa mo, andyan pa rin yan. Tama? Okay. Second is dagdag self-confidence. Kasi, pag ikaw, naka, napansin mo ba may moment na lumabas ka, punta ka sa mall, or kahit sa dyan lang sa labas, tapos nakasando ka lang, nakaboxer ka. Di ba parang yung aura mo mahiyain, medyo may hiya. Ewan ko na lang sa iba kung kaya nilang ganon, di ba? Pero, iba pa rin pag naka-full attire ka eh, full arsenal ka eh. Nagets yung point niya, yung favorite na damit mo, di ba? Yung nakasampay lagi dun sa cabinet, di ba? Yung di mo ginagalaw, pero pag may special event, tsaka mo lang siya bubunutin. Ayun yung sinasabi ko. Pag, di ba pag gamit mo yung pinaka-best attire mo is, ano, iba yung confidence mo eh. Mas maingay ka, mas iba yung aura mo, mas kumakausap kang tao, mas hindi ka nahihiya, di ba? Nagets mo yung point ko. So in short, dagdag self-confidence siya pag inayos mo yung sarili mo. Kahit sino pa yung kausap mo, di ba? Kaya mo kausapin. Kasi minsan, dumadating yung opportunity sa atin. Kahit mapa-business man yan or ano ah, girlfriends or what ah, di ba? Pag nakaayos ka, di ba, yung best opportunity yung palagi mapupunta sa'yo. Not at all, pero mostly. And third na reason bakit kailangan mong ayusin ang sarili mo. Kasi yun na nga yung branding mo sa mundo. Gets mo? Imagine mo, para kang naglalakad na brand, di ba? Naglalakad na business or something like that, ganyan. Sabi ko nga kanina, is either nasa girlfriend man yan, boyfriend man yan, or nasa business man yan. Tingin mo, kakausapin ka na, example, gusto mo makipag-business partner sa isang ganito, di ba? Regardless sa mga ano, may resulta na, yung mga may resulta, di ba? Yung mga sinasabi kasi, ah, mga ano, di ba? Mga Steve Jobs or uh, sila founder ng Facebook, ganyan, paulit-ulit yung mga damit nila, mga type shit like that, di ba? Yun, in-earn nila yun eh. Sila pwede na nilang gawin yun eh, kasi may result na sila. Di ba? Pero imagine nyo yung mga damit nun, umaabot ng libo-libo din yun ah. Hindi lang ganun-ganon yun. Sabi niyo, plain black, all, all plain black, pero umaabot ng twenty K, isang polo lang yun. And last natin na reason bakit kailangan mong ayusin yung sarili mo is respect mo yan sa sarili mo, guys. Okay?
It's a respect for yourself. Tama. So, kung gusto mong respetuhin nga ng ibang tao, need mo munang respetuhin sarili mo. Di ba? Hindi naman pwedeng, di ba, sarili mo pa lang, hindi mo na kayang ayusin, hindi mo na kayang, sabihin natin sa, sa, sa bahay pa lang, hindi mo na kayang ayusin, paano ka ba respetuhin ng ibang tao? Okay? So, for now, yun lang muna. Mabilisan lang to. Pero, hopefully, sana kung natripan nyo yung mga ganung video, pwede nyo i-share, comment kayo kung anong trip na gusto nyo. Okay, so, yun. Kita-kits next. See you.